Ako nga ito ang inyong apo, si Karen. Charis. Hello guys, mga mare, mga kaskwami. Pili na lang kayo kung ano yung gusto niyo doon. Charis. For today's walang kwentang video nga, ayan dito na naman kami. Araw na naman nga ng pagkukubra ng pensyon, kaya kasama ko na naman nga si nanay. Kaka-out ko nga lang sa trabaho niya na alas 8 ng umaga, kaya maya-maya sinamahan ko na agad siya. Tataka nga siya, bakit daw binibidyo ko? Abay nanay, vlogger stress ako. Charis. So ayan nga, after namin makuha yung pension niya, ay may nadaanan nga kaming mango slush dito malapit. At dahil sobrang init nga at saktong-sakto alas 10 na nga ng umaga dyan, ay Diyos ko, napadaan na kami dito. Nararamdaman ko na nga rin na bumababa yung sugar namin, ay Diyos ko, kaya napabili na kami. Kung makikita nyo nga yung mga presyo nila dito ay mga 90 pesos nga lang. Makakamura ka na nga at marere-refresh ka pa sa init na panahon ngayon. Highly recommended nga ito kasi mas masarap siya kaysa sa iba. After nga namin makabili ng slushy ay dumiretso agad kami sa butika kasi nga may bibilin pa kaming mga gamot ni nanay. Yun nga lang yung halos ipinunta namin dito sa Guagua kasi nga bibili kami ng gamot tsaka kinuha nga yung pension niya. After nga namin makabili ng gamot ay agad-agad na nga kaming umuwi dahil nakamotor lang kami. Hindi na ako nakapag-video, baka mahulog ni nanay yung cellphone. Charis. Every month ko nga sinasamahan si nanay kapag kumukuha ng pension niya kasi nga wala naman siyang ibang makakasama. Dito kasi sa bahay ay ako lang yung kasama niya, si mama, pati nga yung mga anak ko. Nakikita niyo nga lang na ganyan si nanay pero malakas-lakas pa yan. At kahit 85 years old na nga siya ay hindi naman siya nagiging pabigat kasi nga malakas pa siya. Tignan mo naman yung katabi niya, si mama ko, parang magkapatid lang sila. Charis. Biruin nyo nga yun na kahit 85 years old na nga si nanay ko ay nakakaalala pa rin siya. Lagi nga niyang kinukwento yung World War II ay naabutan daw niya. Yun nga yung mga panahong sinakop tayo ng Hapon kaya sila nanay ko noon ay lagi nagtatago sa bundok. Diyos ko, pag kinukwento nga niya ay kinikilabutan ako. Charis. So ayun na nga, kidding aside, dahil hindi nga ako nakapagluto ay bumili na nga lang kami ng lutong ulam sa kanto. Tatlong putahe nga lang yung binili ko dahil kokonti lang naman kaming kakain. Sobrang mahal nga ng bilihin ngayon, Diyos ko, pati yung lutong ulam napakamahal na. Pero syempre, huwag kang papakabog, mas mahal ka niya. Charis. Sa panahon nga ngayon ay kung hindi ka didiskarte at hindi ka magtitipid ay wala nga nga. Bilib nga din ako sa mga katulad kong nanay na nagbabudget ng pera nila. Diyos mio. Hindi ko nga alam kung anong magic yung ginagawa nyo para mabudget nyo nga yung sweldo ng mga asawa nyo. Pero huwag kayong mag-alala, karamay nyo ako. Charis. Bibigyan ko nga kayo ng tip kasi yung ginagawa ko kapag nagpapadala nga si Mr. Lolong ay sinusulat ko nga yung mga gastos namin sa bahay. Para mababudget nga natin yung mga perang hinahawakan natin at pag may sinumbat nga yung asawa natin ay sampal natin sa kanila. Charis. Kung napatawa nga kita sa video na to, abay i-like, share, and follow mo naman. Salamat!